Mukhang madali na natin mahanap ang panty. Kasi ang grupong tinutukoy nila, ang grupo nila Tanggol.
Palaya na pala mga hayop na yun.
Oo, kapag nakuha natin yung panty na yun, siguradong malaki yung pabuya ibibigay sa atin. Tara, hindi natin kay Lucio.
Sige. Lucio!
Nahanap na namin yung panty.
Oo, Lucio. Kasi yung pinagtanungan namin, ang sabi daw, may maliit, may matangkad, at may mataba.
Mukhang naaalala ko na. Nung pinatay ko si Primo sa lumang bodega, nakita ko si Tanggol. At kasama pa dun, si Amanda. Kaya ang itong gawin natin ngayon.
Pagkakataon na natin para yumaman.
Oo, ito na rin ang panahon para makuha ko si Amanda. At yung panty na hinahanap natin.
At hindi habang buhay na sunod-sunuran na lang tayo.
Tama. Kaya maghanda kayo mamayang gabi. Lulusubin natin sila Tanggol.
Sige, tara. Parang yayaman na tayo. Tanggol, hindi ba magiging delikado buhay natin pag nakuha natin panty na yan?
Hindi naman siguro. Basta ang importante, walang nakakaalam.
Huwag natin intindihin yun. Isipin nyo, yayaman na tayo!
Hey!
Yaman
Gaganda ang buhay natin!
Pero Tanggol, paano naman yung babaeng may atraso sa atin?
Oo nga. Kaya kailangan masingil natin yun. Oh, Tanggol.
Siyempre, sisingilin natin yan. Ang utang, ang utang. Pero, sisingilin natin yan kapag wala na tayong pera.
Tama!
Sige, punta natin yan.
Talaga, Tanggol.
Ito, Tanggol.
Ang parte, nandito pa ba?
Oo, oh, nandiyan pa yung panty na yan.
Sige.
Sige. Mag-inom na tayo!
Yehey! <laughs>